Ang Diyos ay patuloy na nagmamasid sa iyo, sinusubaybayan ang bawat salitang iyong binibigkas at bawat aksyon na iyong ginagawa. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa iyo, hindi kailanman nag-aalinlangan. Nasaan ka man sa eksaktong sandaling ito at anuman ang iyong ginagawa, makatitiyak ka na ang mapagmasid na mga mata ng Diyos ay nasa iyo. Kapag binabanggit ko ito sa mga tao, madalas silang kinakabahan at nag-aalala. Ngunit ang katotohanan ay, kung ikaw ay muling isinilang, ang katotohanan na minamasdan ka ng Diyos ay hindi dapat magdulot ng takot sa iyong puso. Sa halip, dapat itong magdala sa iyo ng kapayapaan, isang kapayapaan na lumalagpas sa lahat ng pagkaunawa. Ang kapayapaang ito ay hindi nagmumula sa mundo, kundi sa katotohanang hindi ka na nasa tunggalian sa Diyos. Sa pamamagitan ng malawak na pagmamahal ng ating Panginoong Hesukristo, ikaw ay napagkasundo sa Kanya. Walang sinuman ang nagmahal sa iyo tulad ng pagmamahal ni Jesus. Kusa niyang ibinigay ang kanyang buhay para sa iyo, tiniis ang bigat ng lahat ng mga kamatayan. Kahit ngayon, siya ay nakaupo sa kanan ng Ama, namamagitan para sa atin. Ang lahat ay tungkol sa Panginoong Hesukristo at sa kanyang ginawa para sa iyo, para sa kanyang minamahal na nobya. Tulad ng ating alam, sinasabi sa atin ng Biblia na tayo ay nabubuhay sa mga huling araw. Tunay nga, nasa ika-11 oras na tayo at ang orasan ay tumatakbo na sa mga huling sandali ng sibilisasyong tao. Ang mga pangyayaring ipinropesya ni Jesus sa Mateo 24 ay nagaganap sa harap ng ating mga mata, pinapatunayan ang katotohanan ng kanyang mga salita. Mateo 24:1-28 ay nag-uulat sa atin. Lumabas si Jesus sa templo at habang siya'y naglalakad, nilapitan siya ng kanyang mga disipulo upang ipakita sa kanya ang mga gusali ng templo. "Tingnan ninyo ito," sabi niya. "Sinasabi ko sa inyo, walang maiiwang bato sa ibabaw ng isa pang bato. Lahat ay iguguho." Nang si Jesus ay nakaupo na sa bundok ng mga olibo, lumapit sa kanya ang mga disipulo ng pribado at sinabi, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagbabalik at ng katapusan ng mundo?" Sumagot si Jesus, "Mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ng sinuman.
Maraming darating sa aking pangalan na nagsasabing, "Ako ang Kristo," at marami silang maililigaw. Maririnig ninyo ang tungkol sa mga digmaan at mga bulong-bulungan ng mga digmaan, ngunit huwag kayong matakot. Kinakailangang mangyari ang mga bagay na ito, ngunit hindi pa ito ang wakas, sapagkat maglalaban-laban ang bansa laban sa bansa at kaharian laban sa kaharian, at magkakaroon ng mga taggutom at mga salot at mga lindol sa iba't ibang lugar. Ngunit ang lahat ng ito ay simula pa lamang ng mga paghihirap. Ito ay natural na tumingin sa mundo at maramdaman na labis itong nakakabigla na tila wala sa kontrol. Ngunit, kaibigan ko, hayaan mong paalalahanan kita na tayo ay naglilingkod sa isang buhay at makapangyarihang Diyos. Walang nasa labas ng kanyang kontrol, pinapangasiwaan niya ang lahat ng bagay ayon sa kanyang kalooban. Ang Diyos ang nasa pamamahala. Malinaw niyang ipinakita na ang mga pangyayaring nakalista sa Mateo 24 ay bahagi ng mga huling araw, nakatangian ng mga hamong panahon at mapanganib. Mukhang araw-araw tayong nakakarinig ng mga bulong-bulungan ng mga digmaan at mga taong nawawalan ng kanilang mga buhay. Maaring maintindihan kung ikaw ay makaramdam ng kawalan ng katiyakan at hindi makayanan ang bigat ng mga kasamaang ito sa mundo. Maaring lumitaw na ang mundo at ang mga pinuno nito ay nagiging mas masama, ngunit inuutusan tayo ni Jesus na huwag mawalan ng loob o mabahala sa mga pangyayaring ito. Anuman ang mangyari sa mundong ito, anuman ang mga aksyon ng pamahalaan ng bansa kung saan ka naninirahan, tandaan na ang Diyos ay nananatili sa kanyang trono. Hanggat naghahari ang Diyos, walang dahilan para matakot. Hindi mo kailangang mabuhay sa takot. Nagbibigay si Daniel ng perpektong halimbawa kung paano nananatili ang Diyos sa kontrol. Daniel 4:24-27 ay nagpapakita ng interpretasyon. Ito ang interpretasyon, o hari, at ito ang utos ng kataas-taasan na dumating sa aking Panginoon ang hari. Ikaw ay itataboy mula sa mga tao at ang iyong tahanan ay magiging sa mga hayop sa parang. Ikaw ay pakakainin ng damo tulad ng mga baka, at ikaw ay mamamasa ng hamog ng langit. At lilipas ang 7 panahon sa iyo hanggang sa iyong maunawaan na ang kataas-taasan ay may kapangyarihan sa kaharian ng mga tao at ibinibigay ito sa sinumang nais niya.
At tungkol sa utos na iwanan ang puno ng ugat ng puno, ang iyong kaharian ay babalik sa iyo pagkatapos mong malaman na ang langit ay naghahari. Kaya, o hari, tanggapin mo ang aking payo at itigil mo ang iyong mga kasalanan sa pamamagitan ng paggawa ng katarungan at ang iyong mga kasamaan sa pamamagitan ng pagpapakita ng awa sa mga dukha. Marahil ay magtatagal ang iyong kapayapaan. Nakikita mo ba? Nabucodonosor, ang hari na madalas na naghahanap ng kaluwalhatian at pagsamba para sa kanyang imperyo, ay namuno sa isa sa mga pinakamakapangyarihang kaharian sa mundo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Babylonia ay naging isang kahangahangang lungsod. Nakamit ni Nabucodonosor ang tugatog ng mga tagumpay ng tao kung saan ang lahat at lahat ay nasa ilalim niya. Siya ay may malawak na mga mapagkukunan sa kanyang pagtatapon at tumanggap ng parangal at papuri para sa kanyang mga nagawa. Sa pananaw ni Nabucodonosor, walang sino man ang mas mataas kaysa sa kanya. Ngunit pinakumbaba ng Diyos ang taong mayabang na ito. Sa loob ng 7 taon, siya ay napababa sa paggapang at kumain tulad ng isang mabangis na hayop. At ang pinakakapansin-pansin ay nangyari ito habang ang Israel ay nasa ilalim pa rin ng kanyang pamumuno. Ibinaba ng Diyos ang emperador upang ipakita na siya pa rin ang nasa kontrol kahit na siya ay kilala bilang ang mangwawasak ng mga bansa. Si Nabucodonosor ay napilitang kumain ng damo. Ibinahagi ko ang kwentong ito upang bigyang diin ang katotohanan na ang Diyos ay nasa kontrol pa rin, anuman ang direksyon ng mundo. Tayo ay may isang makapangyarihang Diyos sa langit na dakila at namumuno. Hindi mahalaga kung sino ang nasa kapangyarihan sa lupa, sa huli, naghahari ng kataas-taasan ang Diyos. Ang parehong Diyos na nasa kontrol ay siya ring nag-aalaga sa iyo. Hindi mo kailangang mabuhay sa takot. Anuman ang direksyon na maaaring tahakin ng iyong buhay, tandaan na ang Diyos ay nasa kontrol. Hindi mahalaga kung sino ang nagtraidor sa iyo. Maaaring ang iyong asawa na labis kang nasaktan, ngunit tandaan na ang Diyos ay nasa kontrol. Si Jose ay ipinagkanulo ng kanyang sariling mga kapatid, ngunit ang Diyos ay nasa kontrol ng sitwasyon. Hindi ba kahanga-hanga na malaman na inaalagaan ka ng Diyos? Ang siyang nasa kontrol ay tunay na interesado sa iyong buhay at sa buhay ng iyong pamilya. Ang siyang lubos na nagmamahal sa iyo ay nagmamalasakit sa iyong kagalingan. Ano pa ang magagawa niya upang ipakita ang kanyang pagmamahal sa iyo?
Siya ang dahilan kung bakit mayroon kang pag-asa na makapunta sa langit. Hindi ka papunta sa langit dahil ikaw ay isang mabuting tao. Maraming mabubuting tao sa impyerno ngayon. Ang pagiging moral na tama ay hindi magagarantiya sa iyo kahit isang sandali sa langit. Hindi ka papunta sa langit dahil sa dami ng pera na iyong ibinigay o sa bilang ng mga tao na iyong tinulungan. Ang iyong apelyido, ang tagal ng iyong mga dasal, o ang dalas ng iyong pagdalo sa simbahan ay hindi magagarantiya ang iyong lugar sa langit. Ang tunay na dahilan kung bakit ka papunta sa langit ay dahil sa isang tao, si Jesus Kristo. Siya ay dumating sa mundong ito 2,000 taon na ang nakalilipas at namatay para sa iyong mga kasalanan, para sa aking mga kasalanan, at para sa mga kasalanan ng mundo. Kami ay nararapat sa apoy ng impyerno, sa walang hanggang pagkawasak. Nararapat kami na harapin ang walang hanggang poot ng Diyos. Nararapat kami na mapunta sa parehong lugar na pinuntahan ng mayamang lalaki sa kwento ng mayaman at ni Lazaro. Isinasalaysay sa atin ng Biblia ang kwento tungkol sa isang pulubi at isang mayamang lalaki. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham, habang ang mayamang lalaki ay namatay din at inilibing sa impyerno, kung saan siya nagtaas ng kanyang mga mata at nakaranas ng paghihirap. Kami rin ay nararapat na mapunta sa lugar na iyon ng pag-iyak at pagngangalit ng mga ngipin. Ngunit pinaalalahanan tayo ng Juan 3:9 ng hindi kapani-paniwalang pagmamahal ng Diyos sa mundo. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang pagmamahal ng Diyos ang nagligtas sa atin mula sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Si Jesus ay dumating at nagbayad ng halaga para sa ating mga kasalanan. Madalas, kapag binubuksan natin ang mga balita at nakikita ang lahat ng nakakabahalang mga bagay na nangyayari sa mundo, madaling madama na labis tayong nalulula sa mapanganib na mga panahon. Ngunit narito ako upang ipaalala na ang Diyos ay nasa kontrol. Hindi mo kailangang mabuhay sa takot o matakot. Ang siyang may hawak ng kontrol sa lahat ay nag-aalaga sa iyo. Kahit na habang nagaganap ang mga palatandaan ng simula ng mga paghihirap, tandaan na ikaw ay naglilingkod sa isang buhay na Diyos na kasama mo. Magtiwala sa kanyang pag-ibig at sa kanyang soberanya.